Nagiging laman ngayon ng balita si Senator Raffy Tulfo. Naku, yari na naman ito. Pero bago natin pag-usapan yan, ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Yan nga po, no? Nasa usapin ngayon si Senator Raffy Tulfo tungkol dun sa napapabalitang pambabastos niya sa mga, alam mo yung mga iniimbestigahan sa Senado, sa mga hearing na may mga nasasangkot na mga nakauniforme tulad ng pulis o kasundaluhan. Mayroong mga umabot sa 146 men and women in uniform, no? Yung mga matataas na opisyal ng kapulisan at mga kasundaluhan, no, na mga pumirma. So marami-rami yun <laughs> against kay Senator Raffy Tulfo. Pero pansin nyo ba, para kasing strategy ito ni Senator Raffy Tulfo tuwing may mga hearing sa Senado na galitin, no, yung mga suspect o kung mga involved dun sa mga kaso para magsalita. Dahil siyempre pagka pinanggigil mo yung suspect, no? Suspect pa lang naman yan eh, dahil hindi pa naman nahuhusgahan yan eh. Pagka pinag-init mo kasi yan, dun lumalabas ang mga katotohanan, di ba? Pag pinanggigil mo yan, ay lumalabas ang katotohanan. So parang strategy ito ni Senator Raffy Tulfo. Kaya nga lang, medyo napasama siya rito dahil dun nga, live kasi ang ginagawa eh. So nangyayari ngayon, napapanood ito sa buong Pilipinas, pati sa ibang bansa, napapanood din ito, no? Dahil sa mga social media. So ang nangyayari ngayon, parang napapahiya ngayon at nadudungisan ang mga men and women in uniform. Yun, yung mga pulis natin, mga sundalo na mga involved. Kahit sabihin natin na talagang involved sila or suspect na sila doon, ay para bang nasisira lalo ang kapulisan natin at mga kasundaluhan. So ang nangyari ngayon ay nagpirmahan, ano, para ikundina si Senator Raffy Tulfo. Nako, may bali-balita pa namang tatakbo daw bilang presidente <laughs> itong si Senator Raffy Tulfo. Pero ito naman ay pinabulaanan ni Erwin Tulfo, yung kanyang kapatid, na hindi daw tatakbo. Alam nyo kasi, ang mga sundalo o kaya mga kapulisan ay yan ang sandalan, no, ng gobyerno natin. Kumbaga, yan talaga ang dapat alagaan ng gobyerno natin dahil sila ang makikipaglaban, no, lalong-lalo sa mga against sa gobyerno natin, di ba?
Tulad nun kung mapapansin nyo sa panahon ni President Duterte. Di ba talagang inalagaan niya yung mga sundalo. Talagang binigyan, tinaasan ang sweldo at ang sabi pa nga niya doon ay pagka kayo ay nasa line of duty at may nangyari ay nasa likod lang daw nila si Presidente. So yan ang magandang example, di ba? Pero ngayon, ang nangyayari, itong kay Senator Raffy Tulfo, yun, kung may plano man siyang tumakbo bilang presidente, ay mukhang medyo alanganin na yan dahil marami ang nagagalit sa kanyang mga matataas na opisyal ng kapulisan at mga sundalo. At hindi lang matataas na opisyal, pati pa yung mga nasa mababang posisyon. Dahil nga sa, yun nga ang sabi ay pambabastos ni Senator Raffy Tulfo. So mahirap yan pagka ganyan. Kahit sabihin natin na strategy yan ni Senator Raffy Tulfo, eh, siyempre, di ba? Hindi rin makukumbinsi ang mga sundalo pagka ganun. So, dyan hindi natimbang ni Senator Raffy Tulfo. Alam naman natin na maganda ang hangarin ni Senator Raffy Tulfo tungkol dyan, di ba? Kaso nga lang ay medyo hindi siya nakapagpreno ng maayos, no? Kaya pinag-initan siya ngayon ng mga matataas na opisyal ng sundalo. Sa kabilang banda kasi, marami ang natutulungan nitong si Senator Raffy Tulfo, di ba? Sa kanyang programa, sa kanilang programang magkakapatid. So, dapat matitimbang yan, ano? Kaya nga lang, siguro hindi nailagay sa tamang panahon. Kasi nga, pagka may mga hearing kasi yan, naka-live television kasi yan eh. Di ba? Nasa live yan eh. So, ang nangyayari, parang nadudungisan lalo ang mga kasundaluhan natin o kaya mga kapulisan. Kahit sabihin natin na talagang sangkot sila doon, pero hindi naman lahat, di ba? Yan ang matinding usapin ngayon sa Pilipinas dito tungkol kay Senator Raffy Tulfo. Ay malabo nang magtuloy ang kanyang pagtatakbo bilang presidente. Ang bali-balita kasi tatakbo siya. So malabo na yan. Sa bagay, malalaman natin yan. Yan po, ano. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.